Hello guys, magandang araw sa atin lahat. So, yun, for the updates, ayan, ang ganda ng ating collection. So, meron tayong mga importanteng coin at mga sobrang ma- mga mahal na coin na gusto ko ipakita sa inyo. Pati na rin mga paper bills. So, ayan. Uh, marami tayong mga paper bills galing sa iba't ibang bansa. And meron din tayong, yan, Japanese government ten pesos. So, kung makita nyo, ten pesos, ibig sabihin, Japanese and Philippine money to. Kung merong Philippine American coin, meron din Japanese and Philippine na paper bill. So, ito yan. And syempre, collection natin. Meron tayong mga gold coins, may mga halo. Merong silver. At sa likod, ayan, ay sorry. So, meron din tayong iba't ibang klase ng mga coin na i-collect. Yan. And for the price naman, gusto ko lang i-update. Sobrang need kong makahanap ng ganito. So, isa, isa to sa mga importanteng coin na dapat namin makolect. Ito yung, yan, United States of America, nineteen twenty-one. Sarap. Yan. May nakalagay na fifty centavos. So, ito yung ano, Philippine American coin. Ito yung Japanese and Philippine paper bill. So, ayan. Ang presyo po nito dati umabot lang ng thirty to thirty-five K. Pero ngayon po, abot na po ito ng forty thousand depende sa quality ng coin. Kasi makita nyo naman po, dun pa lang sa year, more than one hundred years old na siya. So, kung twenty twenty-five ngayon, nineteen twenty-one to ginawa. Uh, one hundred four years old na tong coin na to. And gusto ko makita ng quality ng gantong coin. Pagka po meron kayo, just follow and comment or mag-message po kayo sa akin privately. Yan, pupuntahan po namin kahit saan lugar. And kung nahirapan naman po kayong i-reach kami, mas madali pong pumunta sa YouTube channel ko. Um, search nyo lang po yung Mister Ruthless Coin Collector. At pag nakita nyo po doon, doon po kayo mag-comment. Mas mabilis po ako nakapag-response doon. Kasi dito masyadong marami po yung napasok na ano, kaya hindi ko na nababasa lahat. Yan. And itong isang coin natin na to. Yan. So this is United States of America one dollar coin. So ayan. Kung makita nyo, nasa Pound Star din to. And hinabol na iba't ibang collector. Yan, masyado mataas yung value nito. Pwede nyo i-search kung magkano yung value nito. Tapos i-update nyo ako. Yan. Liberty and ito. Isa to sa hinanap natin. Yung Republika ng Pilipinas. Yan. nineteen eighty-nine Sa likod may agila yan. fifty centimo. Ayan. So, kung mapapansin nyo, may agila sa likod. Ang presyo nito naglalaro siya sa one thousand five hundred to two thousand five hundred pesos. Kung quality po yung coin. Pero kung hindi, mas, baka mas mababa siya mabili namin. Yan. And isa sa pinaka-rare. Yan. Meron tayong two thousand twenty-five centimo. Year two thousand siya. Year two thousand. Tapos sa likod, may nakalagay na nineteen ninety-three Central Bank of the Philippines. Yan. Alam nyo kung ba't rare to? Kung mapapansin nyo, kulay silver yung kulay niya. Yan. Hindi siya gawa sa gold na twenty-five cents. Yan. Diba kulay? Kukuha ko ng example ng twenty-five cents. So, ito yan. So, ayan. Ito yung normal na kulay ng twenty-five. And ito naman yung isang kulay na kulay silver. So, sobrang rare niya, year two thousand, yan. Yan. Ang presyo po nito, naglalaro po ito sa four thousand to seven thousand pesos. Kung quality po yung ano, pagka twenty-five cents nito. So, kung meron kayong ganito, just comment. Thank you so much and God bless guys. Ingat tayo palagi. Bye.